Guys, magluluto tayo. At ito ang ating iluluto. Magluluto tayo ng konting giniling na mas marami pa ang gulay. Ito ang ating mga ingredients. Yan ang ating bawang, sibuyas, bell pepper, carrots and patatas, at 1/4 na giniling. Ito ang ating ilalagay na sauce. Ayan, sarap yan. At ito ang ating patis. O, ito na guys. Mainit na ang aking kawali. Lagyan na natin ng mantika ang paglutuan natin ng giniling. Ayan. At ito pa guys, ang isa nating iluluto. Kailangan natin ng string beans. Ay, naku, nakalimutan na string beans, siling pula, at ito ang ating olive oil. At ito, asin lang guys ang ating ilalagay dyan. Tapos ito, magpiprito tayo ng boneless bangus. Guys, hindi pala ako naghanda ng bawang para sa string beans. Oh, wait lang ha. Magtatadtad lang ako ng bawang. Ayan guys, isinalang ko na ang aking boneless bangus habang ako ay nagagawa ng bawang. Guys, lagyan na natin ng olive oil ang ating kawali. Ito yung para sa string beans. Nakapaggawa na rin ako ng bawang. Dalawang ulo ng maliliit na bawang. Ito guys, lagay na natin ang bawang ng string beans. Hindi kailangan painitin ng mantika. Ito naman guys, ang ating bawang para sa giniling. Lagay natin ang ating sibuyas. Lagay natin ang ating giniling. Ayan. Puro laman yan guys. Wala yung taba. Ilagay natin ang patatas at ang carrots. Lagay natin ang bell pepper. Guys, ilalagay ko na ang sili dito sa bawang para sa garlic string beans.
Bango! Bango-bango. Lagyan natin ng patis. Ayan, bango. Ngayon guys, ilagay na natin ang string beans. Ayan. Maluluto na lang siya ng ganyan. Halo lang ng halo, halo ng halo. At ilagay na natin itong menudo sauce. O, ayan guys. Haluin natin. Haluin din tong kabila. Haluin ang kabila. Sabay-sabay silang maluluto guys. Guys, lagyan natin ng asin. Konti na lang at luto na to. O, di ba guys, napaka-healthy. Asin lang, sili, bawang at olive oil ang ingredients niya. Guys, lagyan natin ng konting raisins. Hindi ko siya malalagyan ng green peas kasi sobrang laki ng green peas ko. Eh, kung pag binuksan ko, kailangan ko siyang ilagay lahat. Eh, sobrang dami. Kaya wag nang mag-green peas this time. Raisins na lang. Ayan. O, ayan guys, luto na ang ating garlic string beans. Ayan. Eto na guys, luto na ang ating giniling. O, ayan. O, ayan guys, luto na. O, ito ang aking ulam combination for tonight. O, ayan. Ano guys, ano masasabi nyo? Okay ba ang combination ng ulam ko? Wala na kasi ako maisip eh. Ang hirap mag-isip ko nung iluluto. O, ayan guys, kakain na kami. Bye!